Ayan. So, maulan yung weather ngayon. Half day na nga lang tayo, pero maulan at makulog pa rin. Ayan. So, may tinatambayan naman kami dito pag naulan. Ayan, dyan, sa ganyan. Car park. Car park, fourth floor. Ayan, dyan sa taas. Ngayon, kung gusto mo ng may aircon, dito kami sa clubhouse tumatambay. At dahil sobrang init nga ngayon, maulan, yan, dyan kami. Sa circle na yan. Yan. Dyan lang yung clubhouse namin, free wifi namin eh, no? Free wifi tapos, ano, naka-aircon ka pa. Sobrang malamig. So, half day lang tayo. Ching! OOTD today. Bye-bye, bye-bye. Ang lakas ng ulan.
Be, may kanin dito, be, oh.
Yan. So, walang ulan-ulan.
Ang sarap nga pag ganito eh.
Ha?
Pero dapat yung nakatsinelas tayo.
Oo.
No.
So, wala kaming tsinelas kaya nakasapatos kami. <laughs> Gusto lang kumain. Ayan.
Parang naman silang tanga. Nakakabigil.
Ito na.
Totoo?
Tingin. Ano ba ng kutsara?
Be, masarap to. Oo. Ay, hindi na ako kumakain.
Oy, sa'yo.
Ang dami, be.
Gulo.
Picturean ko lang ha, saglit lang, be.
Okay.